Good afternoon all my friend. Ayan, maghihimay tayo ng pepperoni. Siling malalaki na kulay green. Kasi may request ang aking tiyuhin na magluluto tayo ng manok na may siling malalaki at saka siling dilaw at saka red. Yan guys, ang ating lulutuin para bukas. Sili at saka ito binili namin kasi wala kami nito. Itong kulay, wala itong kulay na to, wala kami niyan. Oo, itong siling malalaki. Yan. Ito, wala kami niyan. Ito, galing to sa aming farm. Pinitas namin kasi lulutuin natin. Umpisahan natin na himayin ngayon. Pero bukas natin to lulutuin na may kasamang chicken. Yan. Ihalo natin sa chicken guys. Ganito oh. Ihimayin natin siya ng ganyan. Yan. Ako lang mag-isa na nag-aano ng gumagawa ng aking creative. Yan. Himayin natin siya guys. Tanggalin natin ang mga buto sa loob. Yan. Para bukas ay may lulutuin na tayo. Para hindi na maano ang ating gawain, hindi na masyadong mahirap. Ipakita ko sa inyo guys ang aking lutuin na niluto ko na. Ayan guys, pakita ko sa inyo aking niluto.